Unahin po natin ang pagtatanong ng mga asking price dito po sa aking best friend, si Ate Ambet. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga siling Taiwan. Tignan natin kung medyo mataas pa rin o bumaba o tumaas. Luya, puso mapagmahal, sigarilyas, siling sultan, at yung kanyang sibuyas na puti. Ayan po. Ayan po si my best friend. Good morning, my best friend.
Morning, best friend.
Best friend, kamusta ka na ba? Okay, okay na ba?
Ayos na, nagbago na.
Malakas na. Yan. Thanks God. Malakas na ang aking best friend. Yan. Best friend, magkano ngayon yung ano natin, siling sultan asking price? Ang dami, oh.
100 lang po tawad nila.
Ay, ang baba, no.
Asking namin eh, one
Mura. Saan galing ang siling sultan mo?
sa Bongabong.
Bongabong. Speaking of Bongabong, meron din si best friend na ano, local na sibuyas na puti.
Alas 12 raw eh.
Ayan, oh.
Pwede si Dedet, kaya ko pa sabihin.
Yan.
Local, 320 daw bigay nila.
320, medyo umangat na. Dati kasi 280 ito eh. Sana wag muna tayo mag-ano ng mga imported. Yan. Gagaganda rin ang luya ni best friend, no?
Luya, 60, best friend. Tumaas din.
Oh, tumaas din ang luya, pero napakaganda ng luya ni best friend, no? 60, 600 per bundle. Ayun, Taiwan natin, best friend.
170 lang po natuloy ah.
Yan, 170. Medyo angat pa rin. 1,700 isang bundle, 10 kilo. Best friend, itong sigarilyas mo.
Sigarilyas po, 40 lang nagkaka...
Oh, mura pa rin yung sigarilyas natin. Ang mahal talaga, siling Taiwan. Eh, yung siling, ano, puso mapagmahal mo.
Ha?
Puso mapagmahal.
Puso ng katawan.
Yes.
Puso.
Oh.
Naku, 12 na lang.
Ay, bumaba. Mababa yung presyo ng puso natin. Anong kamote yung puti?
Yung dilaw, doble tres, yung puti, 20.
Dilaw, magkano yan?
Bakit?
Doble tres, yung dilaw, yung puti, 25.
Hindi naman niya ako isinasali dyan.
Yan. Meron din ano tayo dito, yung sitaw na turo.
Pero, 80 yun.
80. Yan. Ang aking best friend, medyo galing to sa mahinang katawan ngayon, malakas-lakas na uli.
Wala na. Wala na.
Kaya, oo.
Malakas na magbunganga, ika nga ng mga kasama ko.
Hindi, ayun ang namimiss namin dito eh. Pag ganun ka raw, masigla.
Paano, kabagal-bagal ka ako, di, mano naman ang mano.
Nako, may nagnamamano naman to.
Isa ring mano ng mano yan.
Oo. Kapogi. Oo, yan ah. Kaya best friend, alagaan mo yung sarili mo, ano?
Wala, nakalimutan ko na nakaka...
Oo. Okay, salamat.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke dyan, mga kagulay, mga kaibigan natin magsasaka, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Ngayon po ay February 4, araw po ng linggo. A blessed Sunday po sa ating lahat. Samahan niyo po ulit ako sa pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price ng ating mga kasamahang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, upang naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo o pabagong-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Alamin natin kung ano ang mahal, ang murang gulay dito sa ating mga kasamahan. So bago po yan, please don't forget to subscribe our YouTube channel kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Dante V, Mr. Palengke, para naka-update tayo. At ganun din po, pwede po natin i-like or share ang ating video para naman po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po ang mag-update. Tabi ni best friend, maraming talong na maganda ito. Kung saan ang talong to? Mucho. Kagaganda na mucho ni Bunso. Magkano yung asking natin? 40. Ayaw pa. Napakababa na ng presyo ng ating talong ngayon. Isa sa mababang gulay, talong, mababa pa rin. Yan. Salamat. Dako tayo doon sa tabi rin ni best friend, si Sir Louie. May nakita kasi akong siling panigang eh. Tingnan natin kung medyo umangat na yung siling panigang. Boss Louie, magkano na yun? Ay, kaganda ng siling panigang mo.
30 pong natuloy yan.
Mababa pa rin.
Opo. 30.
Mababa ang sigarilyas, siling panigang. Mababa, talong, mababa. Eh yung ganito natin, gabing galyang.
20 lang po yung big na yan.
Mababa din.
Eh, ala tayo boss kamote ah.
Ang mahal lang talaga tong Taiwan. Ginto ang halaga.
50 po kamote.
Salamat, Louie.
50 po.
Medyo bahaw po yung ating boses paos dahil may ubo tayo. Uso ang ubo ngayon. Kaya naka-face mask tayo. Ito kay Ate Bunso naman. Kanina si Bunso na bata, ito si Ate Bunso. Alamin natin tong kanyang sitaw na bere ito. Ate Bunso, ano sitaw to?
Ako may edad na yan, mega.
Mega. Magkano yung mega natin?
Asking ko, 90, pero ayaw pa.
Yan. Mega na may edad na sitaw, 90 ang asking ni Ate Bunso. Ito sa baba.
Parehas Bulacan.
Ah, parehas lang.
May
Magkano yung Bulacan?
ganun din.
Ganon din.
90 rin ang asking ko, pero hindi pa nga nakukuha.
Ang balita ko, ang mataas natin ngayon yung Taiwan. Eh, ano? Magkano yung Taiwan?
Eh, 169 hinihingi ko, 1.5 ang tawad.
Oh.
Eh, pero hindi ko pa rin binigay.
Oh, di ba? Hindi pa rin, ano, basta hindi, naglalaro pa rin siya sa 1.5. Oh.
Eh, 25 ang asking ko, pero wala pang tawad.
Ang siling panigang naman mura.
25 to asking ko, pero
Oh, 25 yan. Siling Taiwan, mahal. Magkano yung okra?
ito kahapon, ng 30 at 25.
Oh, 25 na lang, 250.
Pero yan, ala pa. Sabi ko, 30, ala pa kumukuha.
Mababa ngayon yung ano natin, okra pati panigang.
Bumaba lahat ng gulay. Ang kamatis lang baba, ang mataas.
Lahat. Mataas ang kamatis pati yung Taiwan lang. Ano, oh, 65. Okay, salamat Ate Bunso. Andito po ako ngayon sa pwesto ni Madam Sheriff. Nung isang linggo po, hindi ko po siya natanong dahil po kasi napakarami po niyang suki. Punong-puno po yung kanyang pwesto ng mga sibuyas at napakarami niya rin po suking bumibili. Kaya nahiya naman tayong tanungin siya. Ngayon niya, paubos na naman yung ano niya. Kanina po punong-puno to, ngayon konti na lang oh. Kaya po talaga pag mabili ang ating ano, ang sakadora. Bakit ba mabili? Dahil po kasi siyempre mura ang kanyang paninda dito at mabait pa. Hindi lang mabait, maganda pa po. Istorbohin ko uli, yan. Pag naistorbo ko yun, hindi naman makaangal po. Dadaanin na lang sa tawa. Good morning, Madam Cheryl.
Morning po.
Ay, good morning. Good morning. Mahilig ka pala sa saging, ano? Yan. Yan siguro isang sa sikreto mo, no? Madam, magkano na ngayon sibuyas natin local na puti?
3 po, 330.
330. Medyo umaangat na siya, no? Mag-open na yata yung storage ngayon, ano?
Bukas na po.
Ah, bukas na. Medyo aangat na yan, ano? Eh, yung pula natin sibuyas.
520 po.
520. Mababa pa lang din. Madam Cheryl, saan ba yung mga sibuyas mo?
Bongabon lang po yan.
Bongabong, yan. Kasi po, taga Bongabong siya. Kung natatandaan nyo, 2015, 16, Miss Bongabong po, yan. At narinig ka naman tawa niya. Madam She, yung ano natin, yung super white natin bawang.
750 po, at saka 670
670, 70. Yung ganso, 640, yan.
640, 670.
Itong munggo mong ano, kintab, pati ano,
1750 po.
170 yung kintab.
1750.
1750 yung labo.
Ay, yung kintab, 1580.
Oo.
1750.
Yan. Yan po.
MC, MC.
Ay, nawala na po yung ano niya. Medyo sexy na po siya ngayon.
Bawang na.
Medyo may component na po siyang tumayo ngayon dahil wala na po yung bilbil niya. Talagang, dati po kasi may nakaangat, ngayon po napaka-sexy na po. Nagano po kasi siya. Nagsusumba siya. Oh, ayan oh. Wala oh. Madam, ano, ang laki ng pinayat mo. Napaka-sexy. Bagay naman po sa kanya. Maraming salamat po, Madam Cheryl. Ayan po si Madam Cheryl, ang Miss Bongabong 2016, ang ating pinakamalakas na tindero at tindera ng sibuyas dito. Napaka-sexy po. Lalo na po sa personal.
Loloko mo ko.
Ayan po, pag mga ganitong oras, alas 10 pasado po, nagdadatingan ang ating mga gulay. Lalo na po yung talong dahil napakaraming talong, mura ang talong po ngayon. Pati yung okra, mura. Dito, may nakita tayong bonitong talong. Ay, bonitong talong. Murado. Ito yata, domino. Tapos meron pang ano ito, kapa. May ampalaya.
Dito talaga ako.
Good morning, Sir Jan. Sir Jan, ano ampalaya to?
Na tayo.
Ano po? Mestiza.
Magkano ngayon ang mistisa natin?
60 lang po, 60.
60. Eh, kapa ba yun?
Kapa po, 65.
65. Eh, yung ano natin, murado.
Murado po, 25 po.
Ano yan, domino? Yung talong bilog.
Opo, domino.
Magkano?
30 lang po, 30.
Yan, yan. Alam ko po yung mga tawag na. Yan po isa po sa pogi natin sa Kadoro dito. Salamat! Pinupuntahan ko po yung mga sakadoro na maraming gulay. Para yun ang tanungin natin. Kung minsan naman po, pag wala po tayo ibang makitang gulay, kahit na po sa konting gulay lang, pag nag-iisa naman yung sakadora may ganun, tinatanong din po natin. Nakita ko na naman po yung idol kong sakadora, si Madam Rosel. Kaganda talaga ni Madam Rosel. Ami, magkano yung patola natin palikpik ngayon? 35.
Yan. Yung pipinong bakla magkano?
Kay Mari.
Okay. Ito. Sa idol ko pala. Kaganda ng idol ko.
Sino? Apat. Nadaan sa ganun.
Idol, magkano yung pipinong bakla mo?
300 asking price.
300. Meron din siyang patolang kinis. Ay, yung patolang kinis.
Patolang kinis po, 20.
Yan. Ay, ito may tanong pa ako, bakit napakaganda mo talaga? Ay, ganda.
Nasa ano yan?
Saan nagda?
Secret niya yun sa asawa.
Asawa. Magaling mag-alaga yung asawa. Yan. Basta yung asawa niyo magaling mag-asawa. Ay, mag-asawa. Magdala. Maganda yung asawa. Yan. Kaganda.
Bay, buboy! Pati mga anak, nakaharap siya.
So, tanong natin itong Ate Abel, itong upo mo. Balag.
Po, ang balag po.
Oh, balag.
83.
Ito yan. Ito yung ano, yung nagpapa-shoutout kay Ate Abel, may nagpapa-shoutout sa'yo. Yan. Yung nalimutan ko yung pangalan. Basta may nagpapa-shoutout. Ito si Ate Abel. Oh, yan. Kagulay mo yan, bumibili sa'yo. Ere, tanong natin yung kamatis. Ate Abel, magkatong kamatis?
75 po.
Oh, mahal pa rin ang kamatis natin, 75. Pero in fairness, magaganda naman siya. Saan galing tong kamatis?
Ano po sa amin?
Santa Ahen. Ang ating mahal ngayon, kamatis as ang siling ano, Taiwan. Ayun lang ano. Yung iba, mura na.
Sitaw, medyo mahal pa.
Nasa 100 plus, 120. Pero bumaba siya dati 150. Yung talong ang mababa.
Opo, talong po, mababa.
Lahat ng klase ng talong mababa. Yan. Ito ang palaya. Anong palaya to?
Po, ang palaya po natin medyo matanda na, mistisa.
Oh.
Kaya lang po, mababa na tawad, 35.
35. Yan.
Pero yung bago, mahal.
Yung bago mahal. Oh. Magkano yung bago? Ah, mahal din ang ampalaya. Ampalaya, Taiwan, kamatis, mahal. Yan. Yung tatlong yun ang mahal, ano?
Tsaka yung bonito, mahal din.
Ah, ah, yung bonito, magkano bonito?
65 po, 60.
Oh, ayun, ang bonito. Parang gano'n, no? 65. Oh. Okay. Ampalayang bonito, habak, kamatis, Taiwan, ang mahal. Okay, salamat, Ate Abel.
Ay, Arnel, andito na. Tapos na, pakuha mo na kay Charlie.
Dito, ang daming magagandang mais. Oh.
Ha? 35.
Siguro ano to, puti.
Nag-usap na kami ni ano kanina. Ni Arcel.
May puti, may dilaw.
Ay, hindi may order. Sasabihin ko ba kung ano?
Magkano?
30 po.
Ano to dilaw?
Puti po.
Ah, puti, 30. Yan ang puti po natin, asking price. Eh, yung dilaw?
Ala po akong dilaw eh.
Ah, walang dilaw, yan.
Puro puti.
Pero kagaganda ng mais ng puti. Oh. Saan galing po yan?
Santa Rosa lang po.
Santa Rosa, yan. Salamat.
Parang hindi para.
Pero,
Sige.
magkano ngayon yung ano natin? Panigang.
20 po, nagbigay na kami, 20.
Mura pa rin, ano? Yung Taiwan naman mahal. Ayan. Oh, ayan, ah. 1.7. Eh, yung murado natin.
Magkano ba gusto ng bibili?
Mura din.
<laughs>
Anong talong yon?
Bagong binhi daw po yung talong na yan. Ewan ko anong binhi.
Anong variety yan?
Parang morena.
Ah, morena, magkano yan?
250, 300.
Ah, mas mura, no? Yung iba nga kasi mga ano, Propelica, Fortune, nasa 30 yan, 250. Morena, ayan, isa pang variety ng talong, Morena.
Dito, 300 dito.
Galing na Urdaneta.
Urdaneta galing.
Magkano rito sa gawa ninyo?
Yan. Sorry po, inubo tayo. Yung marado natin, magkano ang turing mo? Maganda.
200 po.
Ayan, napakamura. Napakamura ng talong.
Eh, hindi pa matanggap ng mga may-ari.
Oh.
Bawasan mo.
Kawawa naman yung mga farmers natin.
Kawawa naman yung may-ari.
Eh, kasi 10 lang ang kuha ko niyan.
Reward dito, magandang binhi.
Ito kay Brother John John. Meron siyang sitaw. Itong ganda ng sitaw niya, mahaba, pwedeng berte. Meron din siguro mariposa to. Tanungin natin anong variety. Sir John, anong variety itong ganda mo sitaw?
Ano yan? Mega Mall.
Mega Mall.
Mega Star.
Mega Star. Magkano nga yung asking price niyan?
Ano lang yan? 1, ano yan? 1, 2, 1, 3.
Medyo mababa, bumaba na, oh.
Mababa, mababa. Asking yan, ano, mga 1.
Eto, mariposa ba yan?
Ah, Mariposa.
Magkano?
90, ganda.
Mas mura yung mariposa, no? Eh, yung Bulacan White natin.
Wala naman tayong Bulacan White, ah.
Walang white. Ito, ano to? Ang talong to. Magkano yung mucho? Ayun, ang mura. Sapul ka doon.
300, ganyan.
Mura ang talong ngayon, ano? Eh, yung okra ngayon.
25, ganyan.
Yeah, mura din yung ano.
20.
Ang daming okra, bacon. Ang mahal, Taiwan pa rin.
17.
Ayan o, 1.7. Speaking of Taiwan, 1.7 talaga.
1650.
Asking presyo na, pwede nyo naman siyang tawaran eh. Dito sa pwesto ni Rosa, sa anak niyang si Alden. Si Alden ng Baksakan.
Merong mustasa po. Tanungin natin magkano yung mustasa.
Kaya ako nga, nadaanan ako ni Richard.
Kapogi. Sir Alden, magkano po ngayon yung ano natin, yung mustasa? Yan. 20, napakamura pa rin, no? Ang ano, ganansya na lang natin dito, pagbabayan bibili. Pogi yung ano, yung sakadoro. Napakatangkad, kasing tangkad ni Richard Gomez eh. Kasing pogi ni Alden.
Nadali ko ni Kuya Dante ah.
Kaya ano, pinag-combine ito, Alden, Richard.
Alden Dante po.
Dito, maraming upo. Ano yung upo natin, balag ba? Magkano yung balag natin? 25. Yan, kagaganda ng upo, 25. Dito yan kay Ate Mena. Ito kay Ate Mena natin. Oh. Yung shoutout dyan sa kanyang anak na nasa Saudi. Ito, napakasipag ng ano nito. Ng sakadora nito. Napakasipag. Bali, upo lang naman natin gulay. Ito nga ano natin, ano bang ano to? Anong sitaw?
Yung sitaw, yung pinakamahaba, 110.
Long 110.
Yung ganyan, 70, may 80.
Ayan. Oh, bumaba ni Ate Mena, no?
Corny sa class.
Yan. Mukhang naka-Valentine ka na, nakakulay pula ka na. Yan. Advance ba? Ay! Pati pala si Madam nakakulay pula. <laughs> Advance ba? Happy Valentine po sa inyo, no? Yan. In love, ibig sabihin, in love. Masigla, masaya. Dito po sa pwesto ni Ate Santa, wala si Ate Santa. Selling po nakatawa, tanong natin magkano yung kalamansi na gulo. Pati itong ano, Sophia kalabasa. Itong semi natin kalamansi, yung lagi ay 7. Mahirap po mag-interview, mag-update pag inuubo tayo. Lagi po tayo, tahol lang tahol. Magkano yung good natin na kalamansi ngayon, Elaine? Ayan, talagang maganda na rin yung presyo ng ano natin kalamansi, 1.8. Medyo humahabol siya, gumagaya siya sa kamatis. Minsan daw may kasabihan, pag mataas ang kamatis, mababa ang kalamansi. Ngayon, mataas ang kamatis, mataas na rin yung kalamansi. Ayan. Elaine, yung ano mo, yung Sophia mo. Yung Sophia mo magkano?
Anim ya pare. 38.
O, 38. Ayan.
Yan na, mataas ang kalamansi, mataas ang siling Taiwan. Ano pa ba yung mataas? Ampalaya, mataas din. Yung ibang gulay mababa, lalo na yung talong. Talong, siling panigang, napakamura. Dito lang po yun ha, sa baksakan natin sa Cabanatuan City, palengke ng Sangitan. Dito kay Ate Pwede may dilaw. Magkano yung dilaw natin ngayon? Na mais?
Ewan ko po ba, dinideliver lang sa amin din eh.
Pero magkano ang turing mo?
220 po bigay ko.
220 ang bigay. Ito, kadaming pechay oh. Kay Boss Junjun to. Ito yung pechay ko dito eh. Marami, araw-araw to, maraming pechay, maraming mustasa. Ayan. Ayan si Sir John. Junjun. Pero mura pa rin yung ating mustasa at pechay. Sir John, magkano na yung mustasa natin? O, 20. Ganun din sa pechay. Napakamura. Galing pong Peñaranda yan. Ayan, dami. Isang jeep. Ang ating kalabasa naman po, permis pa rin. Kahapon nagtanong tayo, 18, 19, 20. Ngayon kaya magkano? Ara, magkano yung kalabasa natin?
Sa 8 pa rin.
18 pa rin. Napakamura pa rin ng ating kalabasa.
May 9.
99. Sabi na nga ba dito makakita ng ano eh, ng talbos ng sili. Kung gusto niyo yung quality good na siling talbos, punta lang po kayo sa exit. Ito lang po, dami dito. 110 ngayon yung ano, per kilo. Kaganda ng ano yun. Tingala yata yan, no? Tingala. Yan ang tingala tinatawag. Salamat, sir. Dito tayo sa Gulay Bagyo sa kaibigan natin.
Sa Repolyo.
Good morning, Boss Jay. Boss Jay, kaganda naman ng bisita mo. Biglang tumayo. Ayan, ayan, nag-raise na siya. Nakunan ko, pasensya na madam, nakunan kayo. <laughs> Makikita ng buong Nueva Ecija.
Ang Nueva Ecija, makikita niya kagandahan ni Mayra.
Oo. Pati sa Manila, sa Bulacan, sa Cavite. Magkano yung repolyo natin ngayon?
Asking po 200.
200. Eh, yung labanos?
Same po 250.
250. Itong ano natin, pechay Baguio.
230.
230, sayote.
Sa 400.
400, patatas.
720.
Eh, yung ano natin, ano tawag dito?
130 per kilo, green ice.
Green eye, yan.
Salamat, Boss J. Yan. Kaya kung kailangan nyo ng gulay bagyo, punta lang kayo sa dulo, sa may exit, tabi na exit.
Dito lang po sa dulo, sa may exit.
May dalawang tinderong pogi dito.
Yung bossing ko eh, ano, kabila eh, birthday boy, kaya wala.
Ay, birthday ba? Ay, batiin mo naman.
Nasa Baler.
Batiin mo naman. Yan naman. Oh.
Happy birthday, shout out, Boss Aget.
Mag-ano ka dito, mag-blow out ka pag ano ha.
Now, blow out, blow out, kailangan blow out.
Pagdating mo bukas, ano, dadaanan kita, ikaw interviewin ko, tatanong ko, ilang taon ka na? Ilang taon ka na ba? 20, ano na ba? Pustahan ko, 23, 24.
Kaka-12 lang po, kaka-12 na yan.
Nakalahati pa yung edad na binigay ko, 12 daw. <laughs> Abangan natin bukas yun. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin sa ating mga kagulay ay ang kanilang mga asking price only. Wala pa pong final prices. Kaya kung magtatanong kayo sa ating mga sakadora, pag tinawaran niyo yon, bababa pa yung mga asking price nila. Hindi pa yun ang final prices. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke dito. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.